Akin. Batiin niyo muna mga kapitbahay niyo, siyempre.
Ay, ay, magandang
Mga kapitbahay namin dyan, binabati ko kayo.
O yung mga marites na mga
Morning.
yung mga marites
kaibigan ninyo.
Ah, yan sa aming lugar.
niya.
Muli po, sa ngalan po ng inyong panglingkod, Kap Edward, at sa ngalan po ng programang Munting Hiling. Andito po yung ating mga kababayan. Yan, taga Sitio Lambak. Lambak ba sa inyo? Opo. Lambak. Sitio Lambak, Barangay San Juan, Taytay Rizal. Yan. Si ate, pumunta po sa atin sa programang Munting Hiling dahil mayroon daw pong hihingin. Ano ba yung hihingin?
Ah, paano po yung pamangkin ng asawa ko po?
Ah, pabiling ka mo? Ano yung bayad, Jesse? Di ba? <laughs> Si ate, kapitbahay mo?
Oo, bahay kami, sir. Ay, ano, ako kami hindi nag-
Ah, kayo. Ha? Oh, bakit hindi po kayo nag-message?
Hindi kami nagpalabra.
Kailangan po naka-message kayo. O kahit na po kailangan po naka-message nyo, wala kayong budget. Lahat po ng tinutulungan namin kailangan naka-message doon, yun ang binabudget. Kailangan po kayo naka-message sa programang Munting Hiling para kayo po itatawagan, at kayo papupuntahin at binabudgetan po ang bawat pumunta rito. Kung sa munisipyo po, maraming hinihiling sa inyo para pagbigyan kayo. Sa amin, isa lang. Una, kailangan nyo pong nakapalo sa aking Edward Pante account, nakasubscribe sa aking YouTube channel ng Munting Hiling, nanonood at mag-message kayo ng pangangailangan po.
Ay, hindi ko alam.
Yun ang policy. Kung sa munisipyo, kailangan nyo pa ng mga ganito, dokumento, paserox, mga kung ano. Sa akin po, ang kwalifikasyon lamang para kayo makahingi ng tulong. Yeah, para sa lahat po na nangangailangan. Kailangan lamang po, kayo po ay may katibayan na kayo ay nag-message at kayo ay aking nireplyan. Ito po, isang linggo na ito, hindi lang. Mga isang buwan na araw-araw nag-message para sa kanyang pamangkin daw na may sakit. At nireplyan po, siya gawad sa ano pang nag-reply sa'yo, kasi sige, pumunta po kayo. Kaya ganun po ate. Kaya dapat po ate, nanonood din kayo sa programa. Kasi ito po programa ito, hindi kagaya sa ibang programa na puro katarantaduhan lamang. Lahat ng nag-message at nireplyan namin, hindi namin binibigo kahit sa maliit na pamamaraan. Pero kung ang pamanan, diyan ka na ate, kahit man lang pamasahe, mabibigyan ka. Pero ibig sabihin yung sabihin natin na pupunta kayo dito na hindi kayo nag-message, hindi po obra.
Oo, mano. May, may cellphone ka, buksan natin. Lamat na.
O, napapanood niya po natin.
Ang ano, sir, yung ano, yung anak ko, yung nakakuha sa inyo ng, napaano na ninyo ng five hundred, sila
Oo.
Ah, ano ba pangalan niya ate?
po. Ay, Claveria po.
Ah, ay, that's like, kaya ate, ano pangalan niyo?
Ay, akin.
Um, ah, Milyapid. O, di ba kamag-anak kayo?
Ako, pamangkin.
Opo, tiyahin ko po.
Tiyahin mo?
Baya ano, bilas ko yung tatay niya.
Bilas ko, bilas ko.
Brusa. Brusa.
Ah, Joke lang.
Eh,
Ano naman ating maitutulong ng programa sa inyo? Ha? Si...
wala din, hindi na nakaano. Pero,
Hindi, pero ano po ba kailangan niya ng sana?
pambili rin daw niya siya ng ano.
Oh, ngayon nanay, pag uwi po ninyo, bibigyan namin kayo ng leaflets. Munting hiling ka. Ito na lang. Turuan mo na lang sila mag-follow at mag-subscribe.
Sinabi ko na nga po. Hindi na ano.
Mag-message po kayo doon.
Ah, oo.
Hindi po kami tumatanggap ng walk-in.
Ah,
Ang tinatanggap po namin ng walk-in dito, pag emergency ang pangangailangan.
oo.
Buhay ng tao, kailangan dalhin sa ospital. Walk-in, nakita ko. Alangan naman sabihin ko, mag-message pa kayo, patay na yun.
Ah,
Diba?
hindi, pagka buksan mo yung bubog.
Ganun po. Kailangan po kayo nakantabay doon sa aking programang Munting Hiling. Sa lahat po na nangangailangan ng tulong ng aking programa, sa programang Munting Hiling, kailangan po kayo ay nagbigay mensahe. Napakarami pong nagbibigay mensahe doon. Kaya pag naging mensahe po kayo, tip ko lang, maging makulit kayo. Hindi lang isang beses kayo mag-message. Pag hindi kayo na-replyan, nakita nyo, walang reply, message ulit kayo kasi matatabunan po ang inyong message sa dami na nag-message. Okay po. Kaya baka sabihin nyo, meron yung isa dyan, nagagalit sa akin. Sabi niya, marami na po kayo may message sa inyo. Hindi po kayo natutupad ang aking hiling. Sabi niya sa akin, hindi naman ata kayo tumutulong eh. Sa politika lang ginagawa ninyo. Sabi ko sa bahay ko, ah, hindi naman ako namumulitika kayo, hindi naman ako kandidato. Taga-Taytay din. Kaya sabi ko sa kanya, sabi ko na lang sa sarili ko, hindi na para patulan. Eh, hindi lang naman siya nagbibigay mensahe para mabasa ko mensahe niya. Mali niya lang, nung babasa ko yung kanyang mensahe, mali pa ang nakalagay. Yung paggalit niya ang nabasa ko, hindi ko nabasa, yung mensahe niya mabuti. Binalikan ko, nakita ko yung mga mensahe niya, siya daw humingi ng tulong, sa amin bigyan ng konting punan, siya daw ay nagtitinda ng asin sa bagong paligid. Wala sa akin problema, ang problema dahil hindi ko mabasa. Sa dami na nagbigay mensahe, ang huling nabasa ko, yung masama pa.
Ah,
O, di ba? Kaya, hindi na, sa munisipyo nga, eh, yung mga konsyert, pipila kayo, alam, eh, magkano laman ang sobre, pabalik-balik pa kayo. O, diretso ako na, malaki na, twenty, twenty, sandaan.
ah, ang kapatid ko,
Ay, five hundred sa M S W D.
ayun, hindi ko alam, hindi pa ako nag- Saan?
O, sa konsyal. O, o, M S W D, five hundred ang ibibigay sa inyo.
Oh.
Ilang balik-balik kayo?
Kasi ano talaga po yung,
Hindi oh, ilang balik-balik kayo bago nyo kuha ang five hundred?
ano po, doon lang kami sa may putol, ang pagdala namin ng prinsesa, kunyari, idala namin ngayon, mga tatlong araw, bago tatawagan.
Tatlong araw. O, o, di ba? Tatlong araw. Sa akin, magme-message lang kayo. Minuto lang. O, nakakausap niyo pa ako.
Oo,
O, di ba? O, pagka dito kayo sa M S W D sa munisipyo, hindi lang naman sa Taytay.
Kailangan nyo ng ganyan.
Ano, indigency, medical certificate,
Certificate of Indigency, medical certificate, reseta ng gamot, doctor certificate.
ito, kagaya nito,
Xerox pa.
Oh, ngayon, bibigyan ka, malaki na isang libo.
nagpa-laboratory pa.
Tatatakan, babalik ka. Pag sa konsyal naman, twenty pesos, nakasobre pa, mga walang iya kayo.
Ano po, kunyari, mga ano
Oo, totoo.
Di ba, ate?
ito, kagaya nitong sa amin sa L S W D, may pangatulong.
Naka-experience na ako niyan.
O, ngayon ate, sino ba mayor nyo?
Si Evan.
O, ayun ang mali natin. Ako, wala pa akong mayor. Dapat, pag lumapit kayo sa programa, lalo na higit sa akin, wala akong mayor na ini-endorse. Wala kasing halong politika po. Ngayon, ang akin lamang, mamimili ako ng mayor, si Alan o si Jory. Sana kung sino mayor ko, tulungan ninyo ako. Kasi ganito yan. O sige, halimbawa, Jory ka. Kilala ka ba ni Jory personal? O, hindi. Halimbawa, Alan ka, kilala ka ba ni personal ni Alan? Hindi. Samantala kung ako ang pinakinggan ninyo at dinala ko si Alan o si Jory, ako ang tatawag sa kanila para sa inyo. Oo.
Nag-mayor ka, ay nag-ano ka ng mayor, lagi naman kami nandun sa ano.
Iyon ang sinasabi ko. Kaya kailangan ate, wala muna tayong Alan, wala tayong Jory, wala tayong Kunsyal.
Oo, wala yan.
Makinig kayo sa akin. Kasi ako, sa lahat ng aking mga naniniwala sa akin, bibigyan ko na ng I D ng Munting Hiling. Para pag pumunta sa munisipyo at nanalo ang mayor ko, ibibigay mo lang yan, Munting Hiling, dahil tatawagan ko na yan. Dahil yan pinag-usapan namin ni Jory o si Alan man. Na pagkagaling sa akin at binigyan ko ng rekomendasyon, hindi mo na papilahin ng matagal yan. Kailangan asikasuhin mo agad. Dahil yan, pero alam ko na tumulong sa iya. O, tama ba tayo? Kaya wala muna tayong Alan, wala tayong Jory. Ako, pakinggan nyo ate. Kasi sila nakikipag-usap sa akin. Ang politiko, kilala ka lang pag eleksyon.
Ay,
Ayan, tama na.
Tandaan nyo yan. Ako, tinarantado ako ng lahat ng mga yan. O, si Buknay, wag nyo nang iboto yan. Si Buknay, naku, Diyos ko po. Anong ginawa ng taong yan? Tumakbo siya, tinulungan ko. Tumakbo ako, iniwan ako. Tumakbo ulit siya, tinulungan ko. Tumakbo ulit ako, kinalimutan ako. Oh.
Wala na siya ngayon.
Kahit pa kaya alam yan, wag nyo iboto yan. Ano naman mapapala nyo dyan? Yan ang nag, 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 gumawa ng ordinansa o resolution, nagbalangkas ng senior citizen na pension, two five na lang.
Yun na nga, si ano,
O, iboboto nyo pa ba yan?
two five na
Patrick,
O, si Patrick, ay wala ko sinabi.
nga ano.
Pero kung idadamay nyo, idamay nyo na. <laughs> Lahat ng kapitbahay nyo pa yung lolo, wala rin kwenta.
Kapitbahay ko na alis.
O, di ba? Kaya sinasabi ko sa inyo, kailangan ate, makinig kayo sa akin. Wala muna tayong ngalan. Sasabihin ko sa inyo kung sino kung siya, sino ano. Kasi ako, pag pumunta kayo sa akin, may kailangan kayo sa munisipyo. Halimbawa, kailangan nyo sa munisipyo kung ano-anong papel. Pupunta lang kayo sa akin, bibigyan ko kayo ng sulat. Dahil may I D kayo ng aking programa. Di ba? Papakita nyo lang yun. Kakampi natin ang mayor eh. Pagdating sa security, okay mo bumili niyan. Bibili na ng mayor yan. Pag may pinadala din si parang Edward, kasi parehas ko kumpare yun eh. Si Joric at si Alan. May pinadala si pare na may I D na munting, papasukin nyo kagad. Ganon.
Tama ba, ate? O, kaya sa lahat po na nagmamahal sa akin, magbibigay ang inyong abang lingkod ng I D ng Munting Hiling, katibayan na siya ay sumuporta sa mayor na dadalhin mo. At yan din ang gagamitin nyo sa tuwing pupunta ka sa munisipyo nang hindi na kayo pahirapan. Tama ba, ate? O. Ngayon, sabihin mo na si Joric, nanalo si Joric, hindi ka naman kilala ng personal. Eh, wala rin. Sasabihin mo, hindi, binoto kita. Sasabihin siya ni Joric, bakit? Anong katibayan mo binoto ako? O ganun din si Alan.
Hanapin yung ano, yung
O, tama ba, ate? O. Kaya, pag pumunta kayo samantala dito sa akin, nakita mo, simple, simple. Kausap niyo pa ako. O, di ba?
personal.
O, di ba? Lagi nakangiti. Pero wisit na wisit ako sa mga konsyal. <laughs> Tigas ng mukha nyo. <laughs> O, di ba? <laughs> Di ba? Iisa-isahin natin yung mga hindi dapat iboto. Mga konsyales. O, ngayon, ito na ang paghihiganti ng isang apo. <laughs> Dadaldal ko kayong lahat para hindi kayo manalo. Tandaan niyo yan. <laughs> Tama ba, ate? <laughs> Tama. Number one na yan sa balota. Huwag niyo, huwag niyo iboboto yan. Gusto niyo iboto ka namin? Magkano? <laughs>
Pera na naman na.
Wala rin eh. Tutulungan ko kayo, nakiusap kayo. Pag kami kailangan ng tulong, nakiusap kami, tinulungan niyo ba kami? Ngayon, gusto niyo namin tulungan kayo, magkano? Oo, di ba? Ganun yun natin eh. Ganun lang kadali yun. O, di ba? Tama ba, ate?
Oo.
O, ganun lang. <laughs>
Salamat.
Pero, ganun pa man natin, unang-una ako nagpapasalamat sa inyo na kayo pumarito sa akin. Batiin niyo muna mga kapitbahay niyo, siyempre.
Ay, ay, magandang
Mga kapitbahay namin dyan, binabati ko kayo sa morning.
O, yung mga marites na mga kaibigan ninyo.
yung mga marites yan.
Ah, yan sa aming lugar.
Dinadala to ng ating butihing Mayor Alan para sa programang Munting Hiling. Siyempre, dahil sa programang Munting Hiling ay pagtulong, hindi naman pwedeng sarilinin ko. Kaya paring Alan, Mayor Alan, maraming maraming salamat sa iyong binigay na bigas. Dahil tatlo kayo, maghati-hati na lang kayo rito. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Oh, tatlo kayo, tig-isa kayo. Yan, di ba nanay?
Salamat.
Pasalamatan natin si Mayor Alan. Oh, pasalamatan natin si paring Alan. Pasalamatan niyo si Mayor.
Mayor Alan, salamat sa bigas.
Salamat po.
Oh, yan. Oh, Mayor Alan, pare.
Maraming salamat.
Maraming salamat sa iyo ha, pero hindi pa kita ini-endorso ha. <laughs> Wala pa, namimili pa tayo. Mayor Joric, baka gusto mo rin magpadala, magpapasalamat din kami sa'yo. <laughs> Ayos natin. O, basta alam niya kung sino hindi boboto ko siya ha. Sino yan? Sino yan? Ah, <laughs> oh, sa akin yan. Personal na ako. Gaganti sa inyo sa ginawa niyo sa aking katarantaduhan. <laughs> <laughs> Puro kayo pangako. Ha?
Lahat na po
Iisa-isahin ko kayo, mga litsi kayo. <laughs> Ha? Eto na, sabi nga nila, ang pagbabalik ng isang ako. <laughs> Hindi ako naghihiganting personal. Ibinabalik ko lang sa inyo ang ginawa niyo sa akin. Ito na ang tamang panahon para sa bayan, hindi para sa akin. Hindi kayo karapat-dapat maupo bilang isang lingkod bayan dahil ang ginagawa ninyo pansarili lang. Di ba? Eto, si Pante, si Edward Pante, mahirap, maraming utang, baon sa utang. Pero lahat ng pumunta sa akin dito, wala nang pilang matagal, pipila lang konti, uupo, magpapahinga. Dahil ako ay naghahanap buhay, naghihirap man ako. Pero ang pagtulong ay number one sa akin. Mabaon man ako sa utang, wala kayong pakialam. Basta ang importante ako ay nakakatulong sa aking mga kababayan na nangangailangan.
Tama.
Kaya Mayor Alan, maraming salamat sa bigas ko. <laughs>
Tama.
Di ba ate? Ngayon, siyempre, nandito na kayo ate, di ba? Magpano Edward Pante account? Yan!
Kaya ano kayo?
Dalawang Edward Pante account, isang fake at isang original ha. Ang fake, kukunti ang followers. Yan. Ang original, maraming followers. Nasa nine thousand plus o ten thousand na ngayon. Apat na lang, ten thousand ang followers ko na. Tapos, isubscribe na rin yung aking YouTube channel, Munting Hiling by Kap Edward. Doon nyo makikita itong ating ginagawa ngayon.
Yung anak ko, sir, yun.
Ayan ka sasabihin mo sa kanya. Basta wag nyo iboboto sila.
Ah!
Huwag na huwag niyo tutulungan.
Sa, ano?
Huwag na huwag niyo tutulungan yun.
Hindi, sir.
Huwag na huwag niyo tutulungan.
Hindi man siya nakatulong yata ko.
Ah, Bicolano pala, maurag pala eh. Dapat magtarabang-tabang kita. Sa mga Bicolano, Diyos marhay na aga sa Indo Gabos. Sa sakuyang mga kababayan na nanonood sa sakuyang programa, marhay na aldaw sa Indo Gabos.
Kakulan siya ko.
Diyan sa Del Carmen, sa Jose Camarines, Diyos marhay na aga sa sakuyang ina. Ayan, marhay na aga sa Indo. Ate, paano yan? Wala pa yan. Bakit hindi ka isang taon hindi kumain? Palagay ko, hindi ka pangangayad.
Wala eh.
Ate Jenny, andito yung kakambal mo. Ah, sa katawan pala, kahit isang buwan magdieta, walang gutom. <laughs> Okay. Ayan, sa lahat po ng humihiling sa programang Munting Hiling, huwag po kayong mag-walk-in. Kailangan po kayo ay magbigay mensahe sa aking Facebook account na Edward Pante. Dalawa po yan. Yung pong konti ang followers, yan po ay fake account. At yung maraming followers, yan po ang aking real account. At yan, pakisubscribe po ng aking YouTube channel, Munting Hiling by Kap Edward. At doon nyo po makikita ang lahat ng uri ng aking pagtulong sa ating mga kababayan. Okay.
Sa Lalaki, nalalakas mo.
Ako, wala nang pera ate. Oh, ayaw naman natin. Wala na. Wala. Wala talaga. Ganyan talaga ang buhay. At least mapunta kita. Pero wala muna tayong mayor, ha?
Wala.
Wala tayong alang. Wala tayong sorry.
Hintayin mo ang endorso ko.
Ano, nag-ano nga kami kay mga senior, inano kami ni Joey, kahit dito nga sa, ano namin yung kahit, na hindi sabi ni Mayor, ano, Joey, na imbis na raw four thousand na dito five.
Oh. Oh. Oh.
Kaya kayo na yung mga sika senior ko, dahil ako senior na rin.
Oh.
Bahala na niya kayo sa akin.
Oh, basta mag-awang mga kaya si Buknay, hindi, wag na nga kayo.
Last twenty-seven na ano kami dati nung basta wag mo
Oh, basta wag yung tulungan. Pero pag ako, pag ako pag tumakbong mayor, tutulungan niyo ako.
Siyempre, tama.
Wala. Wala. Malapit na akong pumatay. Mayor ng kulungan ang tatakbo ako.
Sabi nga kami kasama ni Jenny, kung saan mo, hindi ka mo.
Mayor ng kulungan. Mayor nga ng kulungan ang tatakbo ako.
Tinawag kami ng alas nuwebe, no?
Ate. Oh.
Sabi ko, sarap ng pakain eh.
Oh, ayan, pambili mo gamot ha.
<laughs>
Oh. Seven, eight, nine, ten.
Hindi mo ng gamot.
Oh. Bili mo na laso niya ha. Bili mo ng gamot para sa asawa mo. Ay, sa pamangkin mo.
Pagkain mo na.
Ha?
Baka kayo nung natutulong.
Ano masasabi mo ate?
Maraming maraming salamat po, Kap Edward Pante. Sana po marami pa kayo sa gaya.
Oh.
Maraming salamat po.
Alam mo ba ate? Alam mo ba ang nangyari yan ate? Ito, kakabit natin ate ha. Bago ko naibigay sa yung pera yan, tatlong araw akong hindi nag-almusal.
Opo.
Dahil sa isang linggo ka nag-message. Tatlong araw, tayo na tayo ate. Para tayo maganda ang posisyon natin. Tatlo kasi oh, parang tayo nakatayo, mukha pala tayo nakaupo eh. <laughs>
Ay, pareho nga
Oh. Ngayon, dalawang linggo akong hindi nagtanghalian. Maipon ko lang yung pinagpapalit-palit ko lang.
Uh,
Ngayon, mabigyan ko lang si nanay. Nanay, mula mamaya di ako maghapunan.
oh.
Kasi yung bibili ko hapunan, ibibigay ko na lang sa'yo.
<laughs> Salamat.
Ha? three, four, five, four. one, two, three, four, five.
<laughs> Salamat po.
Kita mo naman natin, ha?
Ah, uh, wala.
Sino mayor natin? Wala. Wala. Wala kang mayor.
Wala pa.
Wala tayong mayor. Pero sino hindi natin tutulungan?
Buknay.
Yan. Ano na? Para walang tampo. Yan. One, two, three, four, five. Ipagdasal nyo lang, nanay, na tumagal pang buhay ko kahit tatlong araw.
Ah, naman.
Higit pa sa tatlo, taon pa.
Ah, ano masasabi niyo?
Ah, salamat po, Edward.
Ah.
Dito sa tulong sa amin.
Siyempre sa Diyos muna tayo magpasalamat.
Una sa lahat.
Ayan. Si Mayor Alan, pasalamatan ninyo.
Maraming salamat, Mayor Alan, sa pabigas mo sa amin.
Ah, Mayor, salamat po dito sa bigas.
Oh, alam niyo ba yung binigay ni Mayor Alan? Gusto niyo hindi maubos agad yan?
Eh,
Simple lang. Hindi. Pwede mong saingin yan. Pag inilagay mo sa kaldero yan, huwag mong babasain. Huwag mo rin gagatungan.
hindi na
Huwag mong gagatungan. Pagbukas mo, bigas pa rin.
Bigas pa rin.
O, eh, di lagi ang bigas.
Diba? Okay ba ako?
Okay po.
Okay po. Bakit wala ka ng ngipin? Siguro mapagmahal si tatay, ano?
Wala pang pagpangiti. Wala, wala nang tatay.
Pareha sa kami biyuda.
Matagal na.
Ah, ganun ba?
Pareha sa kami biyuda.
Ah, para sa gabi. Huwag ka na
Wala na kami
Wala.
mag-asawa, ate. Sakit lang sa ulo yun.
Oh, thirty-nine years old ako na nabiyuda.
Oo. Thir- thirty-nine, nabiyuda ka?
Hindi na, hindi na ako nag-asawa.
Ah, ganun ba, nanay?
Wala na, pinalaki ko na lang yung anak ko.
Tama. Lumaki ba? Baka tumanda lang, hindi lumaki.
Oo naman. Oo naman.
<laughs>
Lumaki ko na siya.
Ah, ah, tumanda talaga nanay.
Talaga ko,
Tumanda talaga nanay. Ah. Tumanda talaga nanay.
lumaki ko na siya.
Pero barangay ko namin mga siguro mga apat na taon ka lang, oh. Oo nga.
Ito na.
Dito ka na.
Kasi wala.
Hindi pa nga tumutubi ito.
Hinihintay ko na sa ulo.
Yeah. Muli po ha, sa lahat po ng gustong matulungan ng programang Munting Hiling, unang-una po sa lahat, kailangan po kayo ay nakapalo sa aking Edward account, yan Edward Pante account. Yung po ang aking real account ay yan po ay maraming followers dahil may fake account po. Parang awa mo na sa fake account. Tigilan mo na ako. Ako naman ay tumutulong lang. Kawawa naman yung ating mga kababayan na humihiling ng tulong, napupunta sa iyo ang kanilang mensahe. Kaya ako'y nakikiusap sa iyo. Hindi ako galit. Nakikiusap lang ako na sana huwag niyo nang gaya, gamitin ang aking pangalan. Ha? Dahil yung mga humihiling ng tulong sa inyo nakakapag-message. Ayan. Di ba tama ba ate?
Opo.
Ayan. Kaya sana naman, please. Ayan. Dahil ako naman ay tumutulong lamang at sa ating mga kababayan at sa lahat po ng humihiling sa akin, huwag po kayong magagalit naman kaagad kung hindi ko kayo na sasagot o nare-reply ng inyong mga chat. Dahil unang-una, gusto ko man tumulong, wala pa akong pera, kailangan ko maghanap buhay. Dahil ang aking itinutulong, sarili kong pera yan.
Oh.
Diba? Samantala yung sa gobyerno, sa munisipyo, kita sa bayan ng Taytay, tutulong, pera na ng taong bayan, babalik-balik pa kayo.
Tama.
Ito mga lintik na konsel naman ito, may rata. Ang rata ninyo, daang libo, para itulong sa ating mga kababayan, pababalik-balikin niyo pa. Ang titigas ng mukha niyong tumakbong muli. Ako, naging, naging public official. Ang aking sahod, ipinamigay ko, kulang pa. O, di ba? Ngayon, wala ako sa politika, kaya marami nagsasabi, hindi naman daw pala ako tatakbo, ba't ako tumutulong? Gusto kong ipaalala sa inyo, patunayan sa inyo, na ang layunin ko talaga sa buong buhay ko ang maglingkod sa aking mga kababayan.
Tama.
Naglilingkod ako hindi dahil sa kanila, naglilingkod ako dahil pag tinawag ako ng oras ng kamatayan, iyan lang ang madadala ko sa oras ng aking pagpanaw. Kagandahan loob at iiwanan ko sa aking mga kababayan na mayroong isang Bicolano, Edward Pante ang pangalan, naglingkod ng walang bayad na Di ba?
Ah, salamat. Salamat.
Tama ba, ate?
Opo.
At least panghihinayangan ninyo ako na ako'y nawala. Di ba?
Opo.
Ayos ba, ate? Pero wala tayong mayor, ha?
Wala muna.
Eh.
Kaya, pasalamat na tayo.
Ah, salamat po.
Mar- maraming salamat, lalong-lalo na kay Kap Edward.
Yeah.
Maraming salamat po. Sana po marami pang taong matutulungan kagaya ko.
Yeah, hindi kayo nabibigyan lang ha.
Maraming maraming salamat po, Mayor Alan. Salamat sa pabigas mo.
Sabi mo, may bago siguro magpadala magbigas.
Mayor Jeric, baka po gusto mo magpadala ng bigas, matulungan kami.
Tayo wala politika, wala tayo. Basta meron na tayo binabanggit, pagtutulungan. Walang yun eh. <laughs> Muli po, sa ngalan po ng inyong abang lingkod, Kap Edward, at sa programang Munting Hiling, maraming maraming salamat sa lahat po ng aking nasabi. Kung may nasaktan mo, ipagpatawad po ninyo. Nagsasabi lamang po ako ng katotohanan at iyan totoong realidad kailangan natin harapin. Ako man po ay maraming utang, pero ang aking utang, sinasabi ko sa aking mga pinagkakautangan, pasensya na kayo, maghintay po kayo. Ako naman ay magbabayad. Nadidiliman, pero nagbabayad ako ng aking pagkakautang. Kaya muli po, pasensya na, lalo kay Mister Doris Reyes. Yeah, may sakit ang kanyang isa sa mahal sa buhay. Ang aking utang ay naging partial-partial muna. Pero salamat sa kanyang pag-unawa. Maraming maraming salamat kay J R. At sa lahat po ng aking pinagkakautangan, maraming salamat sa inyong pag-unawa. Muli po, magandang araw.